What's up mga kalodi? Ayan, good morning sa inyong lahat sa ating mga kapwa mga YouTuber. Ayan, at nandito tayo sa gulayan sa paaralan at tayo'y magdidilig ng organic liquid na abono para sa pagbunga ng mga halamang gulay. Ayan, ito mga idol yung organic liquid. Ayan. At paki-subscribe na rin pala sa aking partner, kasamahan na YouTuber, si Panaderong Gala. Ayan. Pakipindot na rin ang kanyang button belt para sa ganun makakatulong man tayo sa kanyang mga ginagawa niya. Ayan. <coughs> Tulungan lang tayo mga idol para sa ganun ay sabay-sabay tayong umangat ng mga baguhang mga YouTuber. Ayan. Ilalagay na natin mga idol sa ating pangdilig. Ayan. Ito. Ayan, pandilig natin. Hanggang dito mga idol, isang timpla. <coughs> 3/4 lang mga idol, huwag nating ubusin at pangit din pag sobra. Ilalagay na natin. Ayan, okay na yun. At lagyan natin ng water. Water mga idol. Ayan. Tapos mga idol ay ating ididilig para sa ganun tuloy-tuloy ang kanyang pagbulaklak at pagbunga. Malusog at di malaglag ang kanyang mga bulaklak kahit anong hangin. So pag hindi natin lalagyan ng mga ganito mga idol, mahina ang kapit ng bulaklak. Ulan, init, mahangin, malalaglag siya. Pero pag lagyan natin ng organic liquid na abono, pagpakapit ito at pampabulaklak ng tuloy-tuloy. Parang style niya ay Crop Giant. Yan. Parang Crop Giant. Ang Crop Giant kasi mga idol, napakaraming timpla. Ito, pang organic lang siya pero mabisa lang mga idol. Walang chemical. Ang paggawa nito mga idol ay banana. Mga saging na mga bulok iniipon sa drum. Saka itatakal, ilalagay dito. Yan mga idol, at magdilig na tayo.
Yan, magtitimpla tayo uli ng isang timplahan. Lalagay natin dalawang timplahan pa ito mga idol. Dalawang timplahan pa yan. At ilalagay na naman natin ang water. Ayan. Lagay natin water mga idol. Ayan, tiyagaan lang talaga mga idol pag kay maghahalaman, magugulay. Tiyagaan lang talaga mga idol, pero ang iyong pagod ay mapawi naman pagdating ng pagbubunga niya, pag-harvest, pagdating sa pag-harvest. Ilalagay natin uli mga idol. Ayan, dito naman tayo sa kabila, kabilang block. Ayan. Yan, maraming salamat at thank you so much sa inyong pagpanood. Ayan, paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel mga kulsedol, pasupport naman. Ayan, at maliit pa ang bahay ko mga kulsedol. Sana'y palakihin nyo mga kulsedol. Ayan, bye-bye at araw ng Sabado ngayon mga kulsedol. Ayan, ingat kayong lahat kung saan man kayo naroon. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, bye-bye.